Agimat ni Pharaon. Mga kaagimat, isi-share ko sa inyo ang general susi ng mga orasyon para meron na kayong kakayahang magpapaandar at magpapatalab ng kapangyarihan ng kahit na anong orasyon. Tapusin nyo ang video na to mga kaagimat kasi meron pa akong i-share hanggang sa huli na susi na mas malakas pa nito. Kapag napagana nyo to mga kaagimat, eh mas lalo kayong lalakas at titibay. Ang gusto nyong orasyon ay mapapa sa inyo na. Orasyon General Susi ni San Benito. Ito yung ginagamit niya nung unang panahon, nagpapaandar bago siya manggamot. Jesus Hoc Salvator, Inum Suum, Sohitum Salvame Jesus. Jesus Hoc Salvator, Inum Suum, Sohitum Salvame Jesus. Jesus Hoc Salvator, Inum Suum, Sohitum Salvame Jesus. Ito yung isa pang general susi ni Senyor Santo Niño mga kaagimat. Tatlong beses itong uusalin mga kaagimat para mapapaandar ito. Orasyon General Susi ni Senyor Santo Niño. Jesus Domine Eterno, Jesus Domino Sagrado, Jesus Salvator del Mundo, Ac, Acdo, Acdum, Acdudum, Eoa. Jesus Domine Eterno, Jesus Domino Sagrado, Jesus Salvator del Mundo, Ac, Acdo, Acdum, Acdudum, Eoa. Jesus Domine Eterno, Jesus Domino Sagrado, Jesus Salvator del Mundo, Ac, Acdo, Acdum, Acdudum, Eoa. Gamitin ito sa tama mga kaagimat at huwag kayong mag-abuso sa paggamit ng mga orasyon para hindi kayo kastiguhin ng mga anghel ng Diyos. So mga kaagimat, please like, share, comments, and subscribe to our YouTube channel and follow me on Facebook. At kita-kita tayo sa susunod na video. Ako ang iyong kaagimat na si Pharaon. Marami pong salamat sa inyong panunood.